Isang napakalaking katanungan ang bumabalot ngayon sa mundo ng politika. Paano kung si Sara Duterte ang tumakbong pangulo sa darating na halalan sa twenty twenty-eight? Isa siyang pangalan na biglang sumiko, bumakas, at umalingawngaw sa bawat sulok ng bansa. Anak ng dating pangulo, kasalukuyang vice-presidente at dating alkalde ng Davao City. Ngunit ano kaya ang maaaring mangyari kung siya mismo ang magdeklara ng kandidatura at lumaban para sa pinakamataas na posisyon sa ating bayan? Pangunahin, marami ang nagtatanong kung ano ang magiging epekto nito sa kasalukuyang landscape ng politika. Si Sara Duterte ay kilala bilang isang matatag, diretso at matapang na lider. Sa mga ahensya ng pamahalaang napagserbisyuhan niya, laging tumatatak ang kanyang pangalan sa mabilisang aksyon, disiplina at pagbibigay pansin sa kapakanan ng mga ordinaryong mamamayan. Kung siya ay tatakbo bilang pangulo, tiyak na mapapansin ito ng masa. Dahil dala niya ang bigat ng apelyido at sariling track record na mahirap maliitin. Hindi rin mawawala ang tanong, anong uri ng administrasyon ang kanyang ipaiiral? Batay sa kanyang naging pamumuno sa Davao City, masasaksihan natin ang pagpapatuloy ng disiplina at ang pagsuporta sa makabagong polisiya. Mahusay siya sa crisis management at mabilis umaksyon sa kalamidad. Hindi rin siya natitinag kahit may malalaking issue. Ang ganoong pamumuno ay maaaring magdala ng bagong sigla o diwa sa Malacañang, partikular kung dadalhin niya ang kanyang estilo ng pamumuno sa pambansang antas. Maraming eksperto rin ang nagsasabi, kung tatakbo si Sara, malaki ang posibilidad na kanya nang makonsolida ang suporta ng ilang malalaking partido, lalo na ng mga pamilyang politiko at mga loyal sa Duterte family. Ngunit mahaba at puno ng hamon ang daan dahil tiyak na bubusisiin siya hindi lang ng oposisyon, kundi maging ng mga dati niyang kasangga. Ang issue ng political dynasty, ang mga tanong hinggil sa karapat-dapat na pagpapatuloy ng legacy ng kanyang ama, at ang mga hamon ng modernong panahon ay lahat niyang haharapin. Ayon sa ilang analyst, kung tatakbo si Sara Duterte, posibleng may mangyaring realignments sa mga alyansa. Maaaring may sumuporta agad sa kanya mula sa mga dating kaalyado ng Duterte administration, ngunit maaaring may mga lilipat din sa kampo ng oposisyon. Ang tanong, kikilos ba ang mga kabataan, sectoral groups at progresibong grupo upang magkaroon ng alternatibong kandidato na kayang tumapat sa kanya? Bukod sa politika, mahalaga ring pag-isipan kung anong mga isyu ang kanyang pagtutuunan ng pansin.
Base sa record niya, malapit sa kanya ang usapin ng edukasyon, agrikultura, kalusugan at kapayapaan. Inaasahan ng marami na gagawin niyang prioridad ang pagpapalakas ng lokal na pamahalaan, pagsuporta sa mga programa para sa O F Ws, at pagbibigay solusyon sa droga at krimen. Subalit, laging may kabuntot na kwestiyon. Paano niya hahawakan ang malawak at komplikadong problema ng bansa kaakibat ng mga isyong namana mula sa nakaraang administrasyon? Mahalagang pakinggan din ang tinig ng taumbayan. Kung tatanungin ang karaniwang mamamayan, may ilan na naniniwala na ang tatag, tapang at malasakit ni Sara ay kailangan ng bayan sa gitna ng kasalukuyang krisis. May ilan din namang nag-aalala na baka hindi magbago ang sistema at baka magpatuloy lang ang ilan sa mga pulisya ng nakaraang rehimen na kontrobersyal at puno ng kritisismo. Sa dulo ng lahat, ang pagtakbo ni Sara Duterte bilang Pangulo ay siguradong magiging isang malaking kaganapan. Ito ay magdudulot ng malawakang usapan, debate at pagsusuri mula sa iba't ibang sektor. Mula sa mga eksperto, ordinaryong Pilipino, hanggang sa mga dayuhang nagmamasid. Napakahalaga ng magiging desisyon niya dahil higit sa lahat, nakasalalay rito ang hinaharap ng bansa. Ang tanong na, paano kung si Sara Duterte ang maging pangulo, ay nagpapabukas ng mas malalim na diskusyon, hindi lang basta sa antas ng politika, kundi sa takbo at direksyon ng bayan nating mahal.